Hi mga Lodi Cakes! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-delete permanently ng mga na-uninstall na apps natin dito sa cellphone natin.
Nakasave pa rin pala sa Play Store lahat ng mga na-uninstall na apps natin dito sa cellphone natin. At dito nyo makikita lahat ng mga na-uninstall na apps nyo. Pumunta lang kayo sa Play Store. Tapos pindutin nyo tong profile nyo sa taas.
Tapos pagka-pindot nyo ng profile nyo, makikita nyo tong Manage Apps and Device. Tapos dito, makikita nyo tong nakalagay na Manage. Pipindutin nyo tong Manage. And then, dito mababasa nyo nakalagay dito yung this device. So, ito yung mga application na naka-install sa cellphone natin. Tapos, pag pinindot nyo tong this device, tapos in-arrow down nyo, makikita nyo dito yung not installed or yung iba naman nakalagay dyan, uninstalled apps. Pipindutin nyo yon. And then, pagkapindot nyo, makikita nyo dito yung mga apps na na-uninstall nyo na. At kailangan natin tong burahin mga Lodi Cakes kasi isa to sa dahilan
kung bakit naglalag at mabagal din yung cellphone natin. Kaya dapat i-delete permanently natin yung mga na-uninstalled apps natin dito sa Play Store. Para ma-delete, pipindutin nyo lang yung box isa-isa para ma-check. Ayan, isa-isa nyong pipindutin. So, yung iba sa inyo, sobrang dami na dyan, kaya kailangan yung tiyagain, i-check isa-isa. Ayan, check lang natin. Tapos, i-scroll up nyo mga Lodi Cakes para makita nyo pa lahat ng mga kailangan nyong i-check. Tapos, pag na-checkan nyo na lahat ng box, makikita nyo mayroon ditong trash icon sa taas, pipindutin ninyo. Tapos, mababasa nyo to, remove selected apps. Kailangan yung pindutin tong remove. Ayan. Tapos, pagka-pindot nyo ng remove mga Lodi Cakes, mawawala na siya dito. Lahat ng mga na-uninstalled apps nyo ay permanently deleted na siya dito sa Play Store. So, mahalaga talagang i-delete all natin yung mga uninstalled apps kasi nga isa rin to sa dahilan kung bakit lag yung mga cellphone natin at mabagal. At mga Lodi Cakes, tinanong ko rin si Meta A I about dyan at naging sagot din niya ay maaaring maging dahilan nga din daw yon ng paglag at pagbagal ng cellphone natin ang hindi pagbura ng mga uninstalled apps sa Google Play Store. So yun lang mga Lodi Cakes, please like, share, and follow for more!